Ngayon naman ang aking papakita sa inyo kung paano ako magluto ng sinigang na manok. Nilagyan ko muna ng maraming asin yan, nilamas-lamas, at ngayon nga ay huhugasan natin pagkalagay ng mga asin para maalis yung pagkakaalat at maalis din yung lansa ng manok. Hugasan lang natin yan ng mga 3 beses at pagkayari ng 3 beses ay okay na yan. Ilalagay na natin sa napakaganda nating lagyanan na mangkok, ang aesthetics na mangkok kung tawagin ng mga bagets. Hiniwa ko nga pala yung manok na chicken wings na dalawang hati lang at tinanggal ko din yung mga nakakatusok dyan sa dulo ng wings ng manok. May natira pang isa, hindi ko na naputulan dahil hindi ko na nakita sa dami ba naman ng niluto ko. At ito na nga, ihahanda ko naman din yung kawali. Pinainit ko lang yung kawali at maglalagay tayo ng konting mantika lang. Pagkainit nga ng mantika ay atin naman yan ilalagay ang hiniwa-hiwa nating mga aromatics tulad ng luya, hiniwa ng pino at bawang, sibuyas. Nung medyo brown na at nangangamoy na yung aromatics, ilagay na natin yung sibuyas. Napakasarap ng amoy. Kung nandito kayo ay makaka unli rice talaga kayo. Sabi nga ng manugang ko, napakabango daw at napakasarap ng amoy pa lang ng ulam. Nakalimutan ko na nga din yung kamatis kaya isinunod ko na sa paglagay ng manok. Naglagay ako ng patis at paminta para sa panimpla. Ayan, hahaluin lang po natin yan para umilalim na yung kamatis. Masarap kasi sa sinigang yung medyo mamula-mula. Lahat naman masarap pag medyo mamula-mula na talaga. Takpan natin para maluto ng sarili niyang katas.
Quiet.
At nung naluto na, konti na lang yung sabaw, ay magdadagdag tayo ng sabaw para hihigupin natin mamaya dahil malamig. Takpan uli at pakuluan. Pagkayari nga lumabas ako, nanguha tayo dyan sa ating tanim na kangkong, yung pinagtanggalan natin ng pangsigang ay nakaapat na tayo ng pagsisigang para pangsahog sa ating sinigang. Yan po ay binili ko sa Nation para lang makapagtanim ako ng kangkong na hindi na tayo bibili sa susunod. At 'di ba, napakagaling ng aking ginawa. Ilang beses na tayo nakapagsigang na hindi na tayo namimili. Tara, pasok ulit tayo dahil lilinisan natin uli ang ating mga kangkong na pinitas. O ayan, tamang-tama, kulong-kulo na. At isunod naman natin yung ating mga ibang gulay. Tinikman po natin, hindi pa ayos yung lasa kaya nagdag tayo ng konting patis at asin. At ayan, okay-okay na yung timpla na yan. Kaya naman, ilagay na natin yung ating sitaw na napaka-green na green at yung ating talong napakalusog. At syempre, haluin para mabilis ang pagkakaluto dahil malambot na yung manok. At isunod natin yung ating sinigang mix. Ayan, ang ating sinigang mix na napaka-asim.
At tamang-tama yung lasa niyan. Malaki ang ginamit ko dahil marami tayong sinigang. Nakuntian ako sa tubig, kaya dinagdagan ko ng tubig at tinikman natin. At okay-okay na, pwede na sa unli rice ito. Lagay na natin yung okra at yung ating pechay. Unahin natin yung tangkay ng pechay, isunod natin yung dahon. Haluin at isunod na yung ating kangkong. Salamat sa panonood. Kain na tayo!